At hinarap siya. Kinuha ni Desmond ang baril mula sa mga kamay ni Tom at itinutok ito sa kanya, ngunit ito ay naging dahilan lamang upang mapaluhod si Tom sa pag-iyak, at naramdaman ni Desmond na parang pinatay niya ang kanyang ama sa kanyang puso. Noong araw na yon, nangako siya sa Diyos na hindi na siya muling hahawak ng sandata. Bilang kapalit, ibinahagi ni Smithy na hindi niya nakilala ang kanyang ama at iniwan siya ng kanyang ina sa isang orphanage. Kinaumagahan, naglunsad ang hukbong Hapones ng isang ganting pag-atake na ikinagulat ng mga Amerikano nang halos wala na silang oras para magising. Inutusan ni Howell ang lahat na umatras at ang Navy ay dumating upang tumulong, ngunit sa kasamaang palad, namatay si Smithy bago siya madala ni Desmond sa isang mas ligtas na lugar. Walang pagpipilian ang hukbong Amerikano kundi umakyat pababa sa Tagaytay, ngunit hindi sumama sa kanila si Desmond. Naririnig niya ang mga hiyawan ng mga lalaking naiwan at tinanggap na ang nais ng Diyos ay tulungan niya sila. Inalis ni Captain Glover ang mga nakaligtas at nag-iwan lamang ng ilang sundalo doon upang magbantay. Kinalagkad ni Desmond ang pinakamaraming nasugatang sundalo palabas ng larangan ng digmaan hanggat maaari, gamit ang ilang lubid upang ibaba sila sa Tagaytay. Makalipas ang ilang oras, pinaalis ni Glover ang artilerya para makaligtas ng mas maraming buhay ng mga lalaki.